Hi po sa lahat. Uh, welcome po sa channel ko. Ito po si Kim. So, ma- ang topic po natin ngayon is ano yung mga bagay na hindi mo dapat gawin sa iyong katrabaho. Or ito rin yung mga bagay na hindi mo din gusto na gawin din sa iyo ng mga katrabaho mo. So, ano-ano ba yon? So, first, first uh, para sa akin is, huwag kang mambuli. Oo, huwag kang mangbuli. Kahit na ano pa man yang hitsura ng katrabaho mo, wala kang karapatan na husgahan ang kanyang hitsura. Kahit yung mga simpleng, simpleng panglalait lang, it's a form of bully. So, dapat iwasan natin yun. Iwasan natin na makasakit tayo ng damdamin ng iba. Kasi akala natin joke lang yun para sa atin, di ba? Akala natin joke lang yun. Pero, para sa kanila, hindi yun joke. Masakit yun. So, iwasan natin yung ganon. Iwasan natin yung ganong attitude. Nung kunwari, merong bago sa iyong kasamahan. Kunyari, nagpa-rebond siya. Tapos, sabihin mo na, uy, ang ganda ng buhok mo. Parang wig. Diba? Ganun naman tayo kadalasan, diba? Hinuhusgahan natin yung ibang features. Ibang features ng, uh, ng mga tao. Huwag ganun kasi uh, hindi natin alam. Nakakasakit tayo ng damdamin ng iba. Okay? Yan. So, number two. Ang number two is, uh, huwag kang palautos sa iyong katrabaho. Oo, utos, utos ka ng utos kasi te. Huwag kang ganon. Kasi, alam mo, yung kasamahan mo, may ginagawa din siya. Pareho lang kayong may ginagawa. Tapos, siya parati mong inuutos. Hindi mo naman siya katulong. Hindi mo naman siya alalay. Pareho lang naman kayo. Nagtratrabaho kayo doon. Pero bakit lagi mo lang siyang inuutusan? Diba? Ito, experience ko to. Kasi, before nagtrabaho pa ako, inuutusan ako lagi. Hindi ko alam bakit. Um, wala lang sa akin yun. Okay lang. Pero minsan, pag yung mga personal na mga utos, parang, uh, parang hindi naman yata maganda. Parang, hello, pwede mo naman yan gawin sa sarili mo. Bakit hindi na lang kaya ikaw ang gumawa niyan? Kunyari, paloadan, na, paloadan ko siya sa labas. O kunyari, bilhan ko siya ng, ng anong, kung ano man doon sa labas. Bakit ba siya ganun? Bakit ba siya utos ng utos sa akin? Diba? Pareho lang naman kami. <laughs> Oo.
Ah, ako, hanggat kaya ko, ginagawa ko. Pag hindi ko na kayang gawin, kailangan ko na ng kasama, doon ako naghihingi ng, ano, humihingi ng tulong. Pero pag kaya mo naman gawin, gawin mo na lang. Diba? Hindi ka pa nakakaabala nun eh. Ganon. And then, para sa akin, number three is, huwag mo i-chismis yung mga kasamahan mo. Huwag mo i-chismis doon sa, sa kabilang, ano, <laughs> sa kabilang area. Pero isang company lang kayo. Para, para sa, huwag mo i-chismis doon sa kabilang department. Kasi pangit din yun eh. Na pangit yung ugali na ganun. Na pag may nakita kang negative sa kanya, negative side niya, napuna mo or napansin mo, huwag mong i-chismis agad, huwag mong ikalat. Ay, nako. Huwag ganun. Kung meron siyang nagawang mali or may, may ano man sa kanya, may mali man sa kanya, confront mo siya. Confront mo siya, oo. Kunyari, kunyari, mabaho yung ano niya, baho ba yung bibig niya, or may amoy ba yung kilikili niya. Huwag mo, huwag mo naman, huwag mo naman i-chismis doon sa iba. Huwag mo naman, ay naku, huwag mo naman yung i-chismis doon din sa iba niyong kasama. Uy, si ano, alam mo, si ganito, ang baho ng kanyang ano, ganun. Ay nako, i-confront mo siya. Kausapin mo ng mabuti. Oo, kausapin mo siya ng mabuti. At nang malaman niya, mismo sa'yo, hindi sa ibang tao. Diba? Huwag kang chismis ng chismis. Hindi magandang ugali yang ganyan. Magbago ka na. Oo. Number four. Number four. Huwag mo namang pagalitan si ate. Huwag mo naman siyang pagalitan sa harap ng tao. May mga taong, may mga tao sa harap, tapos, tapos kunyari nagkamali siya. Huwag mo naman siyang pagalitan sa, iwasan ang, iwasan ang laging, ano, ano ba yun? Iwasan ang laging pag-ano sa kanya. Iwasang, <laughs> hindi ko alam kung ano sa, ano sa Tagalog. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog eh. Basta, yun na yun. Huwag mo siya, ah, tama, nakali, tama. Huwag mo siyang, wag, iwasan mo siyang, oh, wag mo siyang pagalitan sa harap ng, sa harap ng tao. <laughs> Sa harap ng tao. Sa harap ng ibang tao. Huwag mo siyang pagalitan sa harap ng ibang tao. Kasi, ah, di ba meron naman tayong mga boss natin sa company. Tapos, minsan, hindi naman natin maiiwasan, di ba, magkamali tayo. Siyempre, tao lang tayo. Nagkakamali din tayo eh. Tapos, pag, pag nagkamali siya, Hindi mo na, hindi dapat pagalitan mo siya na may, na may ibang taong nakarinig, may ibang taong nakakarinig. Kung gusto mo siyang, gusto mo siyang kausapin sa kanyang maling nagawa, huwag mo siyang pagalitan sa harap ng ibang tao. Kausapin mo siya in person, mm, ano, ah, uh, mag-usap kayo, one-on-one kayo. Um, kasi parang unprofessional eh. Naano ko na kasi yan eh. Na na-experience ko na yan before. Actually, halos, <laughs> actually, halos lahat ng mga pinagsasabi ko dito, eh, na-experience ko na siya. Kaya, yun. <laughs> So, ah, ito, experience ko to before. Um, nung ano pa ako, nung, nung nag-work pa ako before. Tapos, ah, uh, hindi naman, hindi, hindi naman mali yung uh, ginawa ko. Parang, parang pinagsabihan lang niya ako ba. Uh, pero padabog yung pagsabi niya. Parang pagalit yung pagkasabi niya. Tapos, nahiya ako kasi may customer sa harap eh. Tapos, hindi ko naman siya boss. Oo, pareho lang kami. Pareho lang kami. Kaya nga lang, mas nauna nga lang siyang pumasok sa akin. Kaya ako parang training, train, uh, parang, parang nag, parang nagte-training pa lang ako ah. Kumbaga, hindi ko pa talaga kabisado yung trabaho doon. Yun, uh, may pinagsabihan niya ako. Tapos, nasa harap ng customer. Alam mo, yung parang, parang nanliit ka. Parang, parang ang liit ng tingin mo sarili mo eh. Yun. Na-hurt ako sa ginawa niya. Pero, uh, hindi ko na lang pinansin. Hindi ko na lang pinansin. Pero alam niya na na-hurt ako. <laughs> Pero wala din siyang ginawa. Okay lang. Okay lang. So, yun na yun. So, yun yung mga bagay na hindi natin dapat na gawin natin sa sa kapwa natin, kapwa katrabaho natin. So, kung meron man kayong ibang mga uh, gustong idagdag, comment nyo lang po. Tapos, kung meron po kayong mga suggestions na gusto nyong i-discuss, i-discuss ko dito sa channel, mga topic na gusto nyo i-discuss. So, i-comment nyo lang po. And then, uh, mag-vlog pala ako. I-try ko na mag-vlog ako every week. Try ko kaya, di ba? Nasabi ko na, na nasabi ko na ito, ala, wala. Nasabi ko na to eh, before. Nasabi ko na mag-vlog ako. Okay. So, yun na yun. Okay. Yun na. Okay. Bye-bye! <laughs> Don't forget to like.